Hello guys, magandang hapon! <laughs> Mayroong gawin si Longlong kasi sa sobrang init, mayroon siyang nabili. Ayan.
Sana natin yung ano, magpalamig tayo guys. Kaya grabe init.
Hindi tayo magpalamig, magbuhat ka ng pangpalamig.
Ay!
Magbuhat na siya ng pangpalamig guys, oh.
Iba yung pakwan na to, yung iba. Bakit yung pakwan na to?
Ano to, kapayas? Kapayas ata yan na binabalatan.
Ay, kuya naman nyo.
Sidekick ni Longlong guys, oh. Yan, si Ako Budoy. I-follow nyo si Ako Budoy guys.
Himuon pa lang namo amo ang vlog. Ako Budoy.
Follow nyo kasi ah.
Ayan na.
Ganito pala yon.
Duda ko kapayas yan guys. Binabalatan eh.
Iba yung papaya dito sa amin guys. Ganyan ang kulay. Kung sa saging may kulay itim, sa papaya mayroon din yan.
May itim ba sa saging?
Meron. Yung luto na. Oh, bayod. <laughs>
Mayroon na yung dugong baka, di ba? Ito dugong papaya to eh.
Oo, sige ito ko.
Dugong baka, tas to dugong papaya.
Binabalatan na ni Longlong guys.
I-surprise na ako sa kulay guys. Kaya basta jag, di natin biglain kaya matakot. Baka mawala yung pula.
Baka biglang magkulay puti guys. So haluan ng yan.
Ito guys, haluan namin ng hmm.
Ayan.
Ito.
Andyan pa yan. Yan pa guys, oh.
Ito yung
Yan, yan yung mga ingredients nandyan.
sugar. Sugar mommy.
Yan, bisita namin guys.
Maghimo ako ng palamig kasi nabitin ako nung magbili tayo ba.
Uh,
<laughs>
ano ba yung binili niyo?
Palamig.
O palamig, akala ko bitin.
Bitin eh.
Nabitin.
<laughs>
Akala ko yung mabitin yung nagbigti.
<laughs> Uy.
<laughs> Uy!
Ayun, pula talaga guys, oh.
Este! Na, na.
Okay na yan.
Pula, pulang pula.
Ay!
Para medyo ba ano.
Yan guys, oh, may bisita kami guys.
Shout out!
<laughs>
Yan.
Shout out!
Shout out.
Hahatiin na guys. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Huwag kang matakot.
Yun.
Uy!
Maganda.
Pakwan pala to guys. Akala ko papaya. Yan. Sarap. Bakit kaya guys? Pag kulay na pula, masarap.
Mabilis lang pala to gawin. Tingnan mo. Naging cube ice na. Oh, cube ice!
Ayun guys, alam ko na paano gawin yan.
Sa bundok, wala na. Wala nang arte yan. Diretso kakainin yan.
Na.
Dito guys, mutaon na kasi ito nakatira dito sa Manila guys eh. Maarte na. Yan. Ayaw na niya yung mga diretso na pagkain. Gusto niya may mga
Kami pasugod pa lang ang arte.
Grabe. Yung bisita kasi natin guys, maganda yung kain.
anong maganda, masarap.
Sarap. Sampung piso. Ay, kasarap. Wow!
Update ko na lang kayo mga guys pagkatapos na o kainan na. Bye-bye now.